Walang reward.
Papasok ako.
Hello po, nag-uusap po kami tungkol kay Joey. Si Joey po yung main star ngayon.
Hindi, hindi, sabihin niyo, sabihin niyo magkano reward. Ako, oh, pwede ako dyan. Kahit ano.
Hindi, bro, walang reward. Reward ko na nga yung bayad ng lodge eh.
Hindi, pwede ko nang bayaran yung lunch eh.
Yun na nga eh.
Ay, wala, walang reward.
Hindi pa, hindi ito.
Yun na sagot ko, oh.
Hindi pa ba reward yung bayad ng lodge?
Hindi, kaya ko naman bayaran yung, yung bayad ng reward.
Oo.
Basta may reward.
Kasi ikaw magbayad ng lodge, bayaran ka niya. Nung binayaran mo sa lodge. <laughs>
Tangina, matulog kami hanggang alas dose eh.
Parehas.
<laughs>
Kaya nga, parehas din.
Punta mo na lang kay Joey kasi doon, alam ko na yun.
Oh, Joey. Yan po, ito po si Joey. Siya po yung ano, main event.
Hindi, hanapin namin siya ng babae lahat.
Kumbaga siya po si Pacquiao ngayon. Kami ano lang, extra lang.
Kasi parang naisip ko, balik, balik, hanap na lang ako ng bahay may six ko. Wala pang, walang reward. So,
Hindi, ang ang reward doon yung happiness. Oh, pursuit for happiness.
Hindi, maghanap. Kung ako papayag ako na may video, walang mukha.
Oh.
Seryoso, papayag ako ng video.
Bibili pa ako ng kwan, ng, alam mo yung kwan, yung, yung
o di ikaw na lang.
Hanapan niyo ako.
Oh, hanapan natin siya. Oh, sige, oh.
Seryoso.
Sagot ko yung lodge.
Wala ba kita?
Oh, ay.
Oo.
O tara na.
Anong tara na?
May beer pa ako, buo pa nga oh.
O ubusin natin ito.
Beer ko nga, buo rin pa, oh.
Ubusin. O ito, hindi ba sa akin? Ubusin natin. O tayo.
Oh, well, sige.
Okay. Saan tayo?
Ako na.
Saan tayo?
Oh, basta, eh, paano yan?
Total, eto.
Eh, paano yan? Wala pa naman six, oh.
Ang sa akin, sagot niyo naman. Kasi ako na.
Sagot, sagot niya. Siya nagsabi eh.
Sagot ko yung lodge, oh.
Sagot niya lahat, pati inumin daw eh.
Oh, ganito na lang. Ganito.
Oh, sakit daw nila yung lodge.
Sagot ko po yung lodge. Basta may mga tungkal lang. Ganito po, ganito.
Hindi, lahat sagot niya.
Ganun, ganun.
Lahat sagot niya. Di ba sabi niya lahat sagot niya?
Hindi po, hindi po, hindi, hindi.
Kaya tanong ko may, kung may reward eh.
May ballpen ako tayo. Dito, oh, mag, mag, magsulat tayo.
Kung may, kung may reward, kahit ako, ako na.
Ano?
Oh, sige, oh. Oh, black and white. Dun sa may, dito, dito.
Para sa akin, reward na yun eh.
Akin na, akin na.
Hindi ko rin sa reward.
Yung, yung palad mo, ilagay natin dito. Sagot ko ang lodge.
Anong klaseng reward yun? Pwede mo na makuha yun kahit walang reward eh.
<laughs> Pentel pen permanent. <laughs>
Okay na, permanent pa pala yan.
Ha?
Permanent?
Hindi, whiteboard lang.
Kinam ko ng permanent. Gago.
Whiteboard lang pala, sorry, sorry. Oh, yan oh, ilalagay niya. Sagot ni Chris ang lodge, sabi mo.
O yan na po.
Huwag naman na putang ina ko ba?
Sige. <laughs> Yan.
Right.
Oh, yan. Sinusulat na po ang agreement, pipirmahan ko na lang po.
Tang ina, puro libagata yung katawan ko. Ayaw magsulat oh.
<laughs>
<laughs> Ayaw magsulat po tayo, puro libagata.
Hindi, walang sulat yan talaga.
Wala eh.
Eh, kaya naman yung binibigyan ko, pentel pen, Chris eh.
Hindi, dali. May ballpen pa ako dito.
Hindi pwede sa balat ko. Masyadong madulas ang balat ko.
Wala, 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 wala.
<laughs> Only Velo touches my skin. <laughs>
Hindi, pre, pre, pre. Wala, may kailangan pang siya ng reward.
Wala ngang reward eh.
Kaya na lang, kanya-kanyang diskarte.
Ano? Wala, mahina yun.
Kung sino nakadiskarte sa atin ng una, doon mo ililibre.
Oh.
Kayo, o sige, game mo.
Call kayo.
Call ako, basta nandun tayo.
Ba't kami? Dapat pati ikaw.
Hello po. <laughs> Hello po.
Oh, pati ikaw, pati ikaw, call ka. Pati ikaw, call ka.
O sige, call ako. Basta, oh.
Pero punta tayo sa kwan, sa madaling makakakuha.
Sige, oh.
Sige, diyan ka.
Putang ina, sige, game, oh.
Saan, saan mabanda yun?
Hindi ko alam sa'yo, ikaw lang may alam yan.
Kayo, kayo, na, ito, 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 ito.
<laughs> Ay.
Ay, wala ako, wala ako. Wala ako.
Oh, wala siya.
Alam nila, wala ako.
Ikaw.
Mabait to, it's.
Oh, wala pala eh. Di weak tayong lahat.
Ako, business lang ako eh.
Pero ang dami na didiskarte doon.
Joey, sige na, kantutin mo na yun. Minsan lang, promise.
Sino? Ba't ako?
Yung nagkakakursunada sa'yo, kantutin mo na isang beses lang, promise.
Ulol! Ga
<laughs> Sige na.
Oh.
Para naman matuloy yung balak natin.
Para, para naman kayo mga babae.
Gago nila, no? Unfair.
Ay, ako, ako, mauna nga ako. Kayo maghahanap.
Hello po, pasubscribe po sa YouTube. Tapos pa-add na rin sa Facebook. Bye-bye. <laughs>
Text, isang text ko lang meron sa akin eh.
Bye-bye.
Hindi, meron sa akin.
Adik.
Pero, sabihin ko lang.
Adik po yun.
Ito, pre, meron.
Pagpasensya nyo na.
Bye-bye.
Sa akin wala eh. Kahit anong gawin ko, wala.
Oo, may meron hindi ka ba?
Alam nila, wala ako.
Sige na naman, sige na.
Babae.
Maniwala, maniwala ako sa'yo.
Maawa na kayo sa akin.
Ay, mali na mamati, awang ka ng babae.
Uy, maawa na kayo sa akin. Gusto ko lang manood. <laughs>
Mali, mali na mamati, piman. Ado ka ng babae.
Joey, Joey.
Si Joey nga eh. Sige na, Joey.
Joey.
Ba't ako yung gusto niyo panoorin? Putang ina kayo ah.
Siya ang pinaka-virgin sa atin lahat eh.
O sige.
Hindi kami, hindi kami manonood.
O sige, ganito na lang. Pustahan na lang. Ay, ayoko, ayoko lang manood. Hindi na ako manonood. Mag-iinuman lang kami. Magtutot ka lang nun. Okay lang.
Hindi, pre. Si Joey kasi ang pinaka-kwan.
Oh.
Walang pinaka-walang expert. Parang,
Ala, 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 ala.
Virgin pa iso.
Ano, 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 ano?
Ah.
I'm a virgin.
Paki, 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 reward.
Ah.
I'm a virgin, pero tayo mas maraming
Anya, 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 anya.
Siya yung pinakamaraming lumot ang titi.
expert. Hindi.
<laughs>
Tayo. Tangina, diniretso ko na.
Lumot.
Tayo mas maraming experience kaysa kanya.
Ah, sige.
Lumot. Buti na lang ako cobweb.
O, siya na.
<laughs>
Sige nga.
Oh, game, game.
Hanapan nyo nga ako. Sige nga.
Ano, sige na, oh.
Hindi, naman natin.
Hanapan nyo nga ako. Sige nga.
Pokpok. Pwede.
Hindi ah, wag mabaybayad yun eh.
Hindi, wag pokpok. Gusto ko dapat.
Eh, bayaran ko.
Hindi.
Oh,
Ako.
Seryoso.
Hanapan nyo nga ako. Sige nga.
Bayaran ko, six hundred.
Spirits.
oh, basta sa akin yung lunch, oh.
Oh, ikaw magbabayad. six hundred, six hundred.
Ano six hundred?
Thank you, thank you.
Magkano?
Ikaw nga magbabayad, bakit mag...
Ililibre nila ako.
Kaya nga, pero six hundred ang babayaran ko.
Ililibre nila ako, mga pare.
Ang ina,
Ako, alam mo, six hundred.
Sila, tatlo sila. Ililibre nila ako.
May alam ako, six hundred.
Yan. Magmumukhang yan.
Patay mo ulit. Patay mo ulit. Ulitin natin.
Saka siya.
Hindi, pre.
Tapos siya, siya.
May alam ako, hindi hindi spirit,
Inosente ako.
Sila tatlo.
pre. Hindi spirit.
Oh.
Sesay.
Ilibre daw nila ako.
Nang cookie.
Ng ano?
Tayo.
<laughs>
Saan tayo? Saan tayo?
Yun.
Musin natin, tara.
Promise, totoo. Gusto ko, gusto ko. Maglilibre ako ng lunch, oh.
Yung motor mo eh.
Pero bawal skandal ah.
Hindi,
Walang scandal, walang.
Skandal ah. Walang skandal ah.
motor
Wala, wala, wala.
Walang skandal ah.
Wala.
di ba?
Walang skandal ah.
Sakay ka sa kanya, sakay sila sa akin.
Oh, walang skandal ah.
Walang scandal daw, oh.
Walang skandal ah.
Oh, patay mo na ulit, tapos record mo ulit para ko.